What's up mga boss, no? Nandito tayo sa may ano, LTO La Loma. Renew tayo ng ano dito. Tapos na tayo mag-renew, amo, no? Nakapag-renew tayo. Ang bilis lang dito mga boss, wala masyadong mga tao dito. Tsaka dito, asikaso kayo, no? Kaya kung naghahanap kayo ng mga LTO na ano, gusto niyo mabilis, wala masyadong tao. Dito, LTO La Loma. Bago lang to mga boss, no? Dito lang to sa kahabaan ng Araneta Avenue. Okay, magkano nga ba yung ginastos natin ngayon sa ano, pagre-renew ng ano, motor? Ito yung motor natin. Ayan. Suzuki Burgman Street 125. Okay. Magkano ginastos natin dyan mga boss? Napakita ko sa inyo kung magkano. O, sabihin ko sa inyo kung magkano. Emission, syempre, ano, 550 pesos ang bayad emission. Insurance dito, 800 pesos mga boss, no? 800 pesos ang insurance dito. Tapos, yung sa cashier, 261 yung bayad. Ayun, magkano na yung boss? Total nyo na lang. 800, 261, tapos 550. Yun lang yung ano, ginastos natin sa ano, pag-ayos ng rehistro natin ng motor ngayon. Ayan. Mabilis lang, sobrang bilis dito sa Araneta ano, Avenue. Dito lang to sa kahabaan ng Araneta Avenue, La Loma. Pakita ko sa inyo yung ano niya, location niya mga boss. Ayan, sa likod natin, Araneta Avenue yan. Mga boss, no? Araneta Avenue yan. Baybayin niyo lang Araneta Avenue, makikita niyo na tong ano, LTO La Loma. La Loma to mga boss ha, LTO La Loma. Dalawa kasi tong LTO dito ay na magkasunod. Yung nandun, yung sa may bungad lang ng Araneta. Ito yung nasa medyo dulo. Pag galing kayo ng doon sa may ano, yung Quezon Avenue, U-turn kayo dito sa may stoplight dito. Ayan, pakita ko sa inyo tong LTO La Loma, no? Wala masyadong mga tao dito. Ayan mga boss, oh, yung LTO La Loma, luwag, di ba? Ayan, napakaluwag dito, tsaka wala masyadong tao. Kaya ang bilis lang ng ano dito. Kaya kung ano ng insurance, medical nandun, wala masyadong mga tao mga boss. Ayan. Dito, the best dito magpaano, renew, mag-renew ng mga sasakyan, tsaka ng mga ano. Okay, yung sa sasakyan nandyan sa screenshot, dikit ko na lang yung bayad kung magkano yung ano sa mga emission testing nila. Mga gamit nila dito mga boss is ano, mga digital na rin. Kaya ang bilis lang nung ano nila, emission nila. Mga digital na lahat ang gamit nila dito. Sobrang bilis.